Kanina pa kayo dyan?
Yan oh, hi mga bless. <laughs> Basta biyahe.
Mabuti.
Ah, tara, tara. Kumusta yung jersey? Kasya sa'yo, harap ka nga. <laughs> Ah, ganda kasya. Ah. First time mo bang manonood ng football, ma?
First time.
Anong feeling?
Excited.
<laughs> Ah, tara ma, sakay na. Let's go! <laughs> Medyo matraffic ngayon pa Bulacan.
Out of the highways that span to the seas, the one that I take never stops in between. A whole three thousand mile road with one brief pause in Yellowstone. If the day comes in which you decide you wanna wake up and go for a drive, well, I'll be ready when you call for highway.
Okay, time check. three twenty-one, fresh from Baguio pa nga tayo. Sama si Shiro. We're on our way to the stadium to watch the game. Good luck, Philippines!
Teenage suicide. Why girls?
<clears throat> Yung iba kung saan-saan pa pumunta yan, malamang. Ako dito, chill lang. Kape lang. Ganda ng panahon. Si Jello, malamang nasa mall. Si Ian, nasa labas. Mga vlog nila. Ako, chill lang. Ay, dito, boring lang talaga. Check lang ako email. Ganyan. Doon na kayo kila Jello. Boring dito.
Mga kickers, no? Ito na, nandito na kami sa... Hindi, wala pa kami sa Clark. <laughs> Andito pa lang kami sa... Saan tayo?
Ah, yung sumunod na gasolinahan after Tabang.
Ayan, sumunod na gasolina after ng Tabang exit. Ito, ito, hindi to tabang. Taba to, taba.
Okay lang, taba din to, taba.
<laughs> Nag-blue.
Oo, Welcome to Emma Football Field. <laughs>
Ako'y mabuhay.
Ah, kumusta biyahe?
Enjoy, masaya.
<laughs> Kasi?
Ay, sumakay sa motor.
Dami kayong truck! <laughs> Traffic. Sige, diretso.
Sana tayo.
<laughs> Saan tayo punta, ma?
Robinson, mabilis lang.
Gagawin mo, libre mo kami?
Ay, lang para lang baka.
Oh, lilibre, taray ah. <laughs> Bias. Tutos baka naman. So, namamasyal si mama ngayon sa Emma.
Ema, Bulacan.
Go, tara, tara. Go.
Saan ba tayo?
Diretso.
Gawa naman ni Kalbo yan. Yung mga Lego na yan, mga ano yan. Siya gumagawa niyan.
Yo, what up? It's your boy Ulysses.
The clouds decided to stay pale today. Is it true that when the birds come out, that means you're on your way to me?
Todo? Wala naman nakalagay todo eh.
At naway makarating po kami ng maayos at
Putong linggo.
Ay, ano, paano cheer mo?
Dadala ko ng ulo ng...
Paano cheer mo?
Ben Doktora! Oh!
Alan. Ano, mapapatawad mo ba ka? Mapapatawad mo si Consi?
Wala pa, parating late. Kailangan yan may ano, may tayo. Hindi naman ako late.
O, pasok yung kanta!
Hindi naman ako late. Absent ako. Ruben Doktora!
Pre. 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 Anong oras ka nagigising?
Sa fan zone, mga pumangkikers, ito na. Magsisimula ng trabaho, naka-I D na ako. Ito na rin yung cue card. Tapos, ito na yung stage, nakaset na. Ah. Hataw na tayo.
Bigay nyo, magaling, magaling. Boss, pwede dyan, boss! Graduating yan ah.
Oo nga,
Lugi sa kanya, ano? Sige, bite, zero, bite! Guys, let's go!
Burger King.
May ano kami dito?
Kakarating mo lang dito, pagkain agad hanap mo.
May pambata kami dito dalawa.
Game, ang tawag dito trivia game. Ang kailangan mo lang eh sagutin yung tatlong. Brother, good evening. Ayan, thank you. P F F Fan Engagement Hall, former Philippine Men's National Football Team player, Ruben Balot!
Ruben Doctora! Whoa! One two in favor of the Philippines.
two one in favor of the Philippines.
What a crowd! Ayun. One time. Consi, halftime score. one two in favor of Tajikistan. What are your thoughts?
Ma, libreng ticket, libreng transpo, may libre ka pang kape. Ano lasa ng kape?
Masarap.
Konsi, ano masasabi mo sa kape? Hindi, puli. Yummy!